Na isang pamilya na kung tawagin nila, sila po ay binansagang ah, family Shaolin. Bakit nga ba sila nakakalbo? Anong nangyari at kung saan nanggaling yung kanilang sakit? Mga kababayan, samahan niyo po ako.
Tintin po, minsan po kalbo.
Ah, kalbo, tinatawag kayong kalbo.
Daw po nilalait po kami.
Nilalait kayo, bakit? Ano po nangyari at naging kalbo, family kalbo po kayo? Anong tawag sa sakit niyo po?
Alopecia po.
Alapresya? Kahit nung baby pa, pinanganak po kayong kalbo talaga. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, andito po ang Team Daddy Frankie sa barangay Sabay, Sabangan, bayan po ng Lingayen. Kaya dahilanan po mga kababayan, may inilalapit po sa Team Daddy Frankie na isang pamilya na kung tawagin nila, sila po ay binansagang ah, family Shaolin. Ah, mga kababayan, kung bakit sila na, na bansagan na family Shaolin, dahil po magmula po sa nanay hanggang sa limang anak nila, lahat po talaga sila ay ah, ah, kalbo po, no? Kaya mga kababayan, ah, sa panawagan ng isa nating concerned citizen, kaya nandito ngayon at ah, para kumustahin sila, bakit nga ba sila nakakalbo? Anong nangyari at kung saan nanggaling yung kanilang sakit? Mga kababayan, samahan niyo po ako para makita natin or makausap natin sila. Dito po mga kababayan. Ito po ang kanila ba. Tao po!
Tuloy po kayo po, Daddy Frank.
Hello po. Ay, hello po. Tutuloy po ako.
Pasok po kayo.
Anong pangalan ni nanay?
Ako po si Christine May Batikan Banaag po, Dad.
Christine May.
Ako,
Ilang taon na po kayo?
33 years old.
33. Ano pong tawag sa inyo dito, Nay?
Tintin po, minsan po kalbo.
Ah, kalbo. Tinatawag kayong kalbo.
Daw po nilalait po kami.
Nilalait kayo. Bakit?
Dahil po sa kapansanan po namin, Daddy Frankie. Sa kalagayan po namin, naawa po ako sa aking mga anak po.
So lahat ng anak nyo, kalbo sila.
Opo, Daddy Frankie.
Bakit paano po nangyari at naging kalbo, family kalbo po kayo?
Dahil po sa sakit po na alopecia po, Daddy Frank.
Anong tawag sa sakit nyo po?
Alopecia po.
Alapresya?
Opo.
Okay, pasok tayo sa taas. Sige, pasok tayo mga anak.
Makikipagkwentuhan tayo mga kababayan para malaman natin kung bakit sila naging kalbo. No? Matagal na kayo nakatira dito?
Opo, Daddy.
Akyat po ako, Nay, ha? Okay lang?
Pasok po kayo.
Sige, tabi-tabi po kayo.
Tuloy lang po. Welcome po.
Ayun.
Daddy Frank.
Ayun. Sino ang panganay? Ay, ito.
Yes.
Pwede palit? Ay, ito ang bunso.
Dito po na. Meron po na.
Oh, meron pang isa bukod dito. Ito muna, katabi kay nanay. Ito muna.
Halika anak.
Yun ang tabi kay nanay. Tayo ka, anak. Tayo ka, tabi ka kay nanay.
Dito na ako. Halika mama. Dali, tabi mama.
Dali, tabi ka doon.
Halika. Tabi tayo dito, dali. Dito ikaw daw. oh. Tabi mama, dali.
Sige na, tabi ka. Para ma-recognize namin kung yung pagkakasunod-sunod.
Halika. Anak.
Magkakasunod, nay.
Oh.
Bonso, pangalawa, pangatlong. Halika anak, tabi ka kay nanay.
Halika na ako.
Halika.
Dali.
Huwag ka matakot sa akin, kaibigan ako. Halika tayo. Yan.
Silen, dito ka na ko.
Tapos ito ang kasunod. O, doon ka sa gitna.
Dito ka.
Ate, urong ka dito, ate. Ayan. Si nanay, 30, 33.
Three po.
Tapos yung panganay, 9, 8,
Nine po. Eight. Six po.
6, 4.
Four.
Tapos yung bunso, isang taon.
One year old po ng November.
Mm, talagang si nanay talagang makinis na.
Opo, daddy.
Pero dati naman may buhok po kayo.
Wala po.
Kahit nung baby pa, pinanganak po kayong kalbo talaga.
Wala po talaga. Opo.
Mm. Ang asawa niyo po, kalbo rin?
Hindi po.
Ay, hindi naman.
Opo.
Nasaan po asawa niyo?
Diyan po sa
Ah, nandyan din. Saan si tatay? Tay, hello po. Ay, nandyan pala si tatay. Pwede itabi natin dyan?
Ah, dito ka pa.
Tay, magandang hapon. Nandyan pa po, po pala kayo.
Magandang hapon din po. Oh, nag, nagpapatulog ko ng bata eh.
Hmm, tulog naman na. Ano pangalan ni tatay?
Bal po.
Tatay Bal. Urong ka ng konti, tay. Urong pa konti, tay, para makita ka sa camera. Ayan. Tatay Bal, nanay, Christine.
Christine po. Opo.
Mm. Tay, nung niligawan mo si nanay, kalbo na talaga. Ano nagustuhan mo kay nanay?
Ay, kun lang po. Mm, nagustuhan ko lang siya po eh, kasi mabait.
Mabait. Saan mo siya naligawan? Saan mo siya nakita?
Sa Lingayen po.
Pasalingin. So magkabarangay lang po kayo.
Oh, very good, no? Pero hindi ka nahiya, tay? Hindi ka natakot or nag-alala?
Hindi naman.
Na sasabihin nila yung asawa mo kalbo-kalbo?
Minsan, naiinis din ako sa kanila. Pag minsan, hindi naman nata. Kamag-anak ko yung mga iba dito eh.
Yung mga kamag-anak niya. Ano sinasabi?
Yung kamag-anak ko,
Ay, yung mga kamag-anak mo. Ano sinasabi nila?
kaya niya mga kalbo. Eh, minsan din, parang naiinis na ako pero nilalabas ko lang yung galit ko sa kanila.
Pinapabayaan mo na lang.
Po.
Opo, wag mo nang pansinin yun.
Hmm.
Pasensya ka na tay ha. Ako po si Daddy Frankie. May nag-message po sa akin at sabi nila may family Shaolin dito, which is kayo po yung tinutukoy nila. Kaya nandito kami. No? At ah, pasens- pasensya na po sa mga tanong. Naku-curious lang po kung paano, bakit naging kalbo rin yung mga anak na lima. Pati yung baby, kalbo na rin.
Hindi po.
Ah, so ibig sabihin, pinapanganak tong mga to, hindi naman kalbo.
Ganito po talaga lumabas po sila, kalbo po talaga.
Ah, ganyan kalbo talaga. May kunting buhok naman. Pwedeng hawakan na. Hmm, wala talaga, no? Nag-aaral ka?
Naral po kami mag... It, ito po, tatlo lang po kami.
Kayong tatlo nag-aaral na.
Apa.
Anong grade ka na? Grade 7?
One.
Ha?
One.
Ah, grade 1 ikaw. Ikaw, anong grade?
Four po.
Grade 4. Ikaw, anong grade ka?
Grade 1 din eh.
Grade 1 din. Ano sinasabi sa'yo sa school?
Bal, Alexander.
Ha?
Bal.
Bal Alexander, ang pangalan mo. Pangalan ng teacher mo.
Peke.
Ha?
Peke.
Pike?
V.
Ah, Vicky. Oh, ikaw naman, kumusta naman ang pag-aaral mo?
Chunchulin.
Ha? Hindi ka naman tinutukso sa school. Hindi naman. Ano sinasabi ng classmate mo sa'yo?
Bal.
Hindi ka tinatawag na kalbo. Hindi naman.
Bal po pangkawag ko.
Pantawag sa'yo, Bal. Pangalan ng tatay mo? Hmm?
Ano?
Ha?
Ano?
Unano?
Ano?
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 Si Kuya Anong.
Anong?
Ano?
Anong? Nay, ah, pwede bang ikwento mo sa amin kung gaano nga ba kahirap yung sitwasyon pinagdadaanan ninyo, lalo na sa sitwasyon or sa sakit na nararamdaman, nararanasan nyo?
Ano po, Daddy Frankie, ah, simula po namatay ang mother ko po, pinaalis na po ako sa amin sa Libson po.
Ah, almost 3 years po ako tumira sa plaza. Hangga't sa nakilala ko po siya. Nagkaroon po kami ng mga anak. Napakahirap po na ano, makita yung mga anak na nilalait-lait po, natatawag na kalbo. Kahit ako po tinatawag din po ako na kalbo. Ang sakit po sa pakiramdam po 'yan. Tapos ano ah, kami po ay napakahirap ng sitwasyon po namin. Minsan hindi na rin po kami kumakain dahil sa gawa po na wala po kaming trabaho, Daddy Frankie. Ako po ay nanghihingi-hingi na lang po para po may makain po. Tapos masakit po sa akin yung tatawag-tawagin po kami na kalbo ng mga tao na kahit hindi naman po sila inaano, aawayin kami, pagtsitsismis kami, mga ganyan po.
Mm. Anong nararamdaman mo na pag tinatawag kayong kalbo?
Ang sa ang sakit po. Okey lang po sa'kin na kahit ako na lang po ang tawagin, 'wag lang po yung anak ko kasi napakasak napakahirap po ng sitwasyon namin na ganito po, Daddy Frankie.
Mm. So pag tinawag kang kalbo, narinig mo na parang binubuli yung mga anak mo, eh wala kang magawa. Paano yung ginagawa mo pag narinig mo?
Ano po, ah, dinadasal ko na lang po. Pinapabayaan ko na lang, i inaano ko na lang po sa dasal kasi ayoko rin naman po ng manakit po ng kapwa ko. Kaya po ako'y dinadasal ko na lang po yung mga sitwasyon namin na ganito, na tawagin kaming kalbo, pinapabayaan ko na lang po.
Hmm. Wala pa bang ano, ah, hindi nyo pa ba napa-check up yan? Anong, anong tawag sa sakit nyo po?
Alopecia po, alopecia.
Ano? Alopecia.
Op Yun din po ang sabi sa akin ng doktor kasi po nung buhay pa po yung mother ko po.
Paano mo nalamang alopecia?
Pina-injection po kami, pina-injection niya po ako dito.
Mm-mm.
Yun po ay alopecia po doon sa
In-injectionan para?
tat ah, para daw tumubo daw yung buhok ko po, pero wala po talaga.
Oo. Pero wala talagang tumubo. Pero nung bata ka pa, meron.
Wala po, Daddy Frankie.
Wala, pinanganak ka talagang kalbo.
Wala opo.
Mm. So parang may kulang talaga, ano?
Op
Pero nung pina-injectionan ka ng mama mo, wala rin nangyari.
Wala.
Ah, matanong ko lang, siyempre, balita sa buong barangay na to, family Shaolin. Wala pa bang nakatulong sa inyo dito or pumunta sa inyo para matulungan yung mga anak mo especially?
Meron na pong pumunta po dito ng GMA po.
Ah, may... Sino?
GMA po.
Okay.
Tin um, pinuntahan po kami dito, in-interview po kami.
Sino nagpunta dito?
Yung ano ng team ng Kim Anchesa po.
Sinong artista? Artista? Sino ba yun?
Hindi po siya artista, ah, isa po siyang reporter po.
Sino po?
Ng GMA po.
Ah, GMA, okay. And then, pumunta, pinuntahan nila kayo rito?
Opo, G- GM. Pinuntahan po kami, in-interview po nila kami. Tapos po, pinapunta po kami, pumunta po kami sa Manila, Dagupan po, para ipa-check yung, opo, i-check po yung ulo po namin.
Sa Dagupan? Okay.
Pero sabi po nila, mahigit, mahigit mil, libo daw yung maaano po sa kanila para tumubo daw, ipapahid po daw namin, bibilhin po daw namin.
Mahigit libo?
Opo.
Mga magkano?
Siguro po, pag ano po man nasa 5K po, Daddy Frankie.
5K bawat isa?
Opo. Pa para ma, ma para daw tumubo daw po. Pinakita po yung ulo po namin.
Upo ka, nak. Tapos?
Tapos po ano, in-interview po kami dun sa ano, Manila Dagupan po ng doktor. Ang sabi po ng doktor po, hindi po daw siya, hindi na po daw, wala na po daw pag-asa na tumubo daw po yung ulo po namin.
Mm.
Dahil sa gawa po ng hirap, wala po kami pambili ng pampahid din po. Kaya hindi na rin po kami pumayag na.
Mm. Ah, niresitahan kayo ng doktor ng mga gamot.
Opo. Hindi po, Daddy Frankie, yung ano po, pampahid lang po.
Kaya nga po, niresitahan kayo ng gamot pampahid.
Opo.
Pero hindi kayo nakabili.
Hindi po. Sa gawa po ng hirap, walang trabaho.
Mm. Pero sunod-sunod, no? Yung anak ninyo, dapat ang anak niyo dalawa, tatlo lang.
Opo.
Ilang taon yung bunso?
One year old po nung November 1 po.
Ah, kakaisang taon pa lang.
Opo, Daddy.
Mm, si tatay, anong ha trabaho ni tatay?
Minsan po nagtatalaba, ganyan. Para may may ibenta, pambili ng bigas, ganun.
Mm, minsan-minsan lang. Bakit hindi pwedeng madalas?
Pag malalim naman po kasi po eh, hindi ko makakuha.
Mm, bukod sa pagtatalaba, ano pa hanap buhay ni tatay?
Nag-aararo ng bukid.
Nag-aararo.
Po.
Ate, anong pangalan mo?
Clarice.
Hindi, ikaw, anong pangalan mo?
Clarice.
Clarice. Hmm, buti nag-aaral ka, no? Mag-aaral ka mabuti, ha? Anong gusto mo paglaki?
Maging
Maging?
doktor.
Doktor. Wow, very good. Eh si kuya naman, anong gusto mo paglaki?
Pulis.
Gusto mo maging pulis? Sige, mag-aral ka mabuti ha para maging pulis ka. No? Ikaw naman ate, okay ka lang? May problema ikaw? Tahimik mo, ano problema mo? Ha?
Tumatawa siya.
Tumatawa siya. May pro- sabi niya may problema siya. May problema ikaw? Ah, wala naman. Nag-aaral ka, di ba? Okay. Anong grade mo sa school?
Silin.
Ha?
Silin.
Marunong ka na magbilang, ate? Hindi pa. Bakit? Ikaw, kuya, marunong ka na magbilang. Sige nga, bilangan mo nga ako. Hanggang 20. Ah, sige nga.
Sa ito, mother. Ito. Ito.
Hin- Hindi ikaw muna. Ang pulis kailangan marunong magbilang. No? Okay, marunong ka magbilang.
Ito hanggang 20 alam ko.
Ha?
Doon school.
Ha? Hindi ikaw marunong ka magbilang. Kailangan ang pulis marunong magbilang. O, sige. Bilang ka nga hanggang 20. Ha?
Hindi niya po alam.
Hindi mo alam?
Hindi niya.
Ikaw, marunong ka rin magbilang.
Oh.
Hmm.
Alam niya po ito.
Ikaw, doktor ikaw. Ano English ng chicken?
Chicken choy.
Chicken joy. Oh. Anong Tagalog ng manok?
Chicken.
Ha?
Chicken manok.
Ha?
Chicken panok.
Chicken manok. Hmm, ito madaldal pa. Ito hindi magsalita pag tinatan.
Hindi niya kasi alam mag, ano, mag, magbilang na hanggang
Ay, bakit hindi pa marunong magbilang?
grade 1 na siya. Hindi Nagta.
Grade 1 na siya.
Kasi didiriyo sa.
Ha?
Nagsisigarilyo po siya.
Ah, nagsisigarilyo na siya?
Ganito yan. Putron siya.
Ha?
Putron.
Sino nagturo sa'yo magsigarilyo?
Putron siya.
Yung laruan na ano.
Ito.
Marunong ka na magsigarilyo? Ha? Marunong siya magsigarilyo?
Sama na ang sayong. Hindi ko po alam. Kasama na ang sayong.
Hmm. Ha?
Isiriyo.
Hmm. Ano? Kuya Jesse, pwede humingi ng bigas? Oh, sige tay, nay, no? Laban lang po tayo, ano?
Opo, Daddy Frankie.
Ganun talaga, kapalaran talaga, ano? Kapalaran natin maging kalbo.
Opo, tanggapin lang po. Kahit masakit po.
Tanggapin na lang. Sa bagay, ganun talaga, no? Sa hirap ng buhay, importante, ano naman ang nararamdaman ninyo? Wala naman. Ang pagkaiba lang, as in, wala talagang buhok.
Wala po talaga.
Sa, pa, sa kalusugan, okay naman.
Opo, sa awa po ng Diyos.
Ayun. O, sige, pasok. Yan, nay, may dala kaming bigas. Sana po makatulong sa inyo, no? May bigas pa ba kayo?
Wala na rin.
Wala na. Sige, ayan. Eh, anong ulam nyo ngayon?
Wala po.
Wala.
Opo. Na, ma, mamamalimos pa po sana ako. Opo.
Mamamalimos.
Opo, parang pambili din po ng baon po nila, pangkain, tas gatas po ng baby ko po.
Kahit, kahit saan po namamalimos po ko kasama po ang aking mga anak po, Daddy Frankie.
Ah, pa- namamalimos kayo kasama yung mga bata.
Opo, Daddy Frankie.
Hmm, Kawawa naman kayo, no?
Kung magkano lang po nakikita, pinagkakasya ko na rin po sa baon po nila, pangkain araw-araw, at gatas po ng baby ko po, tsaka diaper po niya.
Hmm.
Pina, pina-check up ko po siya kanina, Daddy Frankie, kasi may, may nana-nana po yung mga ulo niya, sugat-sugat.
Ma, bangon na sa Ivan. Nagising na po siya.
Bakit nagkasugat-sugat?
May infection po siya, Daddy Frankie.
Oh, ah, saan mo pina-check up?
Sa Lingayen po.
Ma, bangon na sa Ivan.
Anong sabi?
May infection po yung sugat-sugat po niya, Daddy.
Binigyan naman na ng gamot.
Namalimos po ako, Daddy Frankie, para may pambili po ng gamot. Nabilihan ko na rin po siya ng antibiotic tsaka ointment po.
Hmm. Ah, may iniinom na siyang antibiotic, one year, one year old?
Yun po ang nireseta po sa akin kanina po ng doktor po, Daddy Frankie.
Parang aga. Nama.
Ay, may buhok naman.
Opo.
Yung bunso.
Ito po, oh.
Hmm?
Yan yung mga tumutubo.
Kaya nga po, buti may buhok siya.
Opo. Ngayon lang po na, sa awa ng Diyos na biyayaan din po.
Ay, yung pinakabunso, yan ang may buhok.
Opo, Daddy Frankie.
Ano yung tumutubo sa braso niya?
BCG po, Daddy Frankie, hindi na po na ano.
Hindi na?
Hindi, hindi na po gumaling. Ito po yung BCG na tinusok po ng nurse po sa community hospital po.
Oo. Ah, nagkabukol na siya.
Opo. Tapos ito po, may patubo na naman po sa kanya.
Ano yan? Tumutubo-tubo talaga? Ah, baka ano lang yan? Parang pimples lang na maliit.
Nana-nana po, Daddy Frankie, yung iba.
Ay, may mga nana.
Opo. Kaya sabi ng doctor, infection po daw.
Okay. Ingatan mo sila, tay, ha? Maghanap ka ng ano, araw-araw na trabaho.
Nama. Hmm, baraw po lang.
Hindi yung paminsan-minsan lang. Ilan ba gusto nyo magiging anak?
Tama na po to, Daddy Frankie, dahil sa hirap po ng buhay. Hindi ko po sila masyadong kayang pag-aralin.
Opo. Dapat tama na, no?
Tapos po sa papasok naman po sila pag may baon. Pero pag wala pong baon, di ko po sila pinapapasok. Kasi lalo po pag walang kain po.
Ba? Bakit malayo ba school dito?
Malapit po sa barangay Sabangan po.
Hmm. Kahit walang baon, pero pag umalis may kanin, pag uwi, kakain. So, Nay, nakalimang anak na po kayo.
Opo, Dad.
Tapos ilang taon ka na?
33 po.
Pa 33.
Opo, Dad.
Pwede pang magkaanak.
Ano po, na, ah, 3 years implant po ako. Dito po, may injection po dito na tinusok.
Oh, oh, eh bakit nagkaanak pa?
3 years implant.
Hindi po kasi ako nakikinig sa mga payo po kasi Daddy Frankie, kaya po nagka, nakadami po yung mga ano,
Hindi ka nakikinig sa?
mga payo po ng mga doktor po sa
Opo. Kasi kung may implant dyan, hindi na naging lima.
Opo, Daddy Frankie, grabe po hirap.
Grabe hirap.
Opo.
Kaya sana hindi na umabot ng lima, ano?
Hindi na po.
Pero nandyan na yan. Pero sana, family planning na kayo.
Family planning na po ako, 3 years po, Daddy Frankie.
Three years na nakabaon dyan.
Opo, 3 years po.
Kaya nga po, ang tanong ko, three years na nakabaon dyan kamo, eh bakit may anak kang isang taon?
Wala pa po to Daddy Frankie bago po ako naglagay po ng ganito.
So hindi three years yung nakalagay dyan.
Nung na, nailabas na po siya, Daddy Frankie, nagpa-implant na rin po ako. Yun po ang sabi ng doktor.
Ah, so three years yan dyan.
Opo, 3 years.
After three years, tatanggalin ulit.
Tatanggalin, ililipat na lang po sa...
Ah, ganun pala yun. Opo, no? Tama yun, mag-family planning kayo para hindi kawawa yung mga anak nyo, no? Lalo pa, no? Etong tinitirhan ninyo, lupa nyo na to.
Hindi po. Lupa po ng nanay po niya.
Ah, lupa ng at least kanya na rin, sa inyo na rin yun.
Opo, Daddy.
No? O, sige na, no? Meron ako ditong ano, one, two, Nay, bilangin natin. One, two,
Three, four, five.
six. Sana makatulong po.
Salamat po. Opo, salamat po, Daddy Frankie. Salamat po sa tulong po ninyo sa amin. Kung wala po kayo, wala na naman po kaming kakainin at baon ng mga bata.
Mm.
Kung hindi, mamamalimos na naman po ako.
Namamalimos kayo lagi.
Opo, Daddy Frankie. Magkano lang po nakikita ko po sa pagpapalimos.
Mm. O, Sige, basta laban lang, no? Sana nakatulong po.
Opo, maraming maraming salamat po sa iyong kabutihan.
Okay. Mga bata, bye-bye.
Bye-bye kayo na. Bye-bye po. Thank you po. Thank you kayo na po.
Thank you.
Thank you. Ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po.